Ayan, tayo po ay gagawa ng napakatinding antibiotic.
Ayan, ito ang ating ingredients. Lemon, tatlong ganito na bawang, isang sibuyas, dalawang lemon.
Ito po ay maganda para sa ating katawan. Ang ating pong ingredients ay ang sumusunod: bawang, ang aking gagawin ay tatlong buong bawang, tsaka lemon, isang buong lemon, sibuyas, isang piraso luya, yung katamtaman lang ang laki, at ang ating honeybee.
Ayan, ilalagay natin sa ating garapon at ating lalagyan ng ating honeybee. Ayan, ito po ay pampalakas ng ating baga, ng resistensya. Ito ay nananatili tayong bata na walang sakit.
Tayo po ay
Ayan guys, araw-araw po tayo kumain nito.
gagawa ng pangpalakas ng ating resistensya at kung paano tayo mapanatiling bata at walang sakit. O di po ba guys, kapag tayo ay walang sakit, tayo ay mananatiling bata. Ayan guys, ang ating gagawin ay para pampalakas ng ating resistensya at para pangpahilom ng mga lamat-lamat sa loob ng ating katawan. Kasi ang ating katawan po ay meron po yung mga parang mga sugat-sugat konti-konti. Ang bawang po ay napakatinding antibiotic po niya. Kaya yan po ang ating gagawin. Ito ay napakatinding antibiotic panlaban sa mga ubo at sipon. Kumain lang po tayo nito at isabay natin sa mainit na tubig sa umaga. Di ba kumuha tayo ng isang kutsara, sumandok tayo dun sa ating garapon ng isang kutsara na ay yung mga bawang na natin hiwa-hiwa at saka lemon, saka yung sibuyas, saka yung luya. Kumuha tayo isang kutsara at saka isubo natin. Tapos atin pong sabayan ng maligamgam na tubig sa umaga na wala pang laman ng ating tiyan. Yun po ay ating gagawin araw-araw para po sa ating katawan na para tayo po ay manatiling malusog at healthy. Yan po ay number 1 na proven na po yan ng ating mga kaninunuan nung unang panahon dahil nung unang panahon po ay wala pa talagang mga doktor. Kaya ang ating mga ninuno ay sila ang gumagawa ng kanilang mga panlaban sa mga sakit. Ayan po guys, yan ang kanilang ginagawa. Kaya tayo po ay gagawa rin tayo para tayo ay hindi magkasakit lagi. Ayan, kapag tayo po ay kumain yan lagi sa araw-araw, alam niyo ba guys na ang loob ng ating katawan ay malilinisan dahil ang kidney natin ay malilinisan dahil ang lemon at saka ang power ng lemon, bawang, sibuyas at saka yung honeybee, luya, na pagka nagsama-sama mo yun sa ating katawan, napakaganda po ng resulta. Tayo po ay hindi na magkakasakit. Totoo lang po guys, yan po ang ating nalaman doon dahil sa yung kumakain po niyan ngayon ay nasa 100 plus na, pero ang ganda pa ng katawan niya, walang maintenance at saka siya ay nanatiling healthy. Hindi po siya nagme-maintenance, 100 na ang edad niya. Yan po ay May katotohanan dahil sa ito po ang gamot talaga na antibiotic, napakatinding antibiotic. Kapag ikaw po ay nagme-maintenance, matitigil na po dahil kapag ito ang iyong sinubukan at kainin araw-araw na pagkain sa umaga para hindi po tayo magkasakit ay talagang napaka-effective. At kapag hindi na tayo magkasakit, o di ba, mananatili tayong bata at healthy dahil ito ay ating ginagawa lagi. Ito po ang sekreto ng mga matatanda na ang hahaba ng buhay nila dahil sa bawang, luya, lemon at sibuyas kasama ang honey. Ayan guys, tayo po ay magawa tayo po nito. Wala pong mawawala, hindi po ito magastos guys. Biruin mo, nasa kusina mo lang yung mga kukunin mong ingredients, di ba? Lemon, bawang, sibuyas at saka luya with honey. Yan lang po ang ating gagawin. Nasa kusina lang po natin ito, kaya wag po tayo mag-alala dahil hindi po tayo gagastos ng malaki. Dahil ito po, at saka sulit naman guys kapag lagi mo ito ginagawa araw-araw, kinakain mo ito, oh, di ba? Kakain ka nito sa umaga, wala pang laman ang tiyan mo. Kukuha ka ng maligamgam na tubig, kukuha ka ng isang kutsara sa garapon ng iyong ang binabad doon ng mga ano, to bawang sibuyas, tapos isusubo mo siya, tsaka sasabay mo ng mainit maligamgam na tubig. Tapos after 30 minutes, oh, saka ka na mag-almusal, oh, di ba? Enjoy na. Oh, gawin po natin to sa atin pong subukan kung ano, sa loob ng 3 buwan, doon mo talaga mararamdaman na ang kagandahan ng epekto nito. Pero ano, kapag ka tayo po gumawa nito, tuloy-tuloy na po hanggang sa ano, sa araw-araw na po natin, isabay na po natin to sa ating pang-araw-araw na gawain. Tiyak tayo ay hindi talaga magkakasakit guys. Ayan po ang aking share naman sa iyo sa araw na ito guys. Thank you for watching. God bless and mabuhay po tayong lahat.